Magandang araw! Samahan niyo po ako ngayon sa ating maikling kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Lamok at ang Leon. Isang araw, habang natutulog si Leon, ay dumating si Lamok. Hoy Leon! Anong sinasabi mo ikaw ang pinakahari dito sa kagubatan? Zzz. Nagising si Leon na galit. Hoy Lamok, bakit mo ba ako inistorbo sa pagtulog ko? Lumipad si Lamok papunta sa ilong. Zzz. At kinagat ni Lamok si Leon. Aray! Sumusobra ka na, Lamok, ang sabi ni Leon. Sa galit niya, ay hinabol niya si Lamok. Hinampas niya ito. Halika rito! At lumipad si Lamok ng malayo. Hinanap siya ni Leon. Nasaan ka, Lamok? Lumabas ka! Hinanap niya si Lamok hanggang siya ay nahulog sa ilog. Lumabas si Lamok na tuwang-tuwa. <laughs> Tuwang-tuwa si Lamok hanggang siya ay lumipad ng lumipad. Ano ba yan si Leon? Kala ko ba siya yung hari? <laughs> Sa sobrang tuwa ni Lamok, hindi niya napansin ang bahay ng gagamba. At siya'y nadikit dito. Ah! Saklolo! Lumapit ang gagamba kay Lamok. Nawala na ng pag-asa si Lamok. Naisip niya, nagawa niyang ipanghiya ang isang leon. Yun pala, ang isang maliit na gagamba ang makakatalo sa kanya. At kinain ng gagamba ang lamok. At diyan nagtatapos ang ating maikling kwento. Gintong aral! Ang pagmamalabis ay may hangganan. At kapag po sama ang ating itinanim, ay lagim ang ating aanihin. Sana po ay may natutunan tayo sa ating kwento. Thank you for watching! Follow me and subscribe! Bye!